Go!
<laughs> Grabe ng bagyo! Ang bagyo!
Anong kulay ng bagyo ngayon?
Orange po. Orange. <laughs> Orange ang kulay ng bagyo.
Ah.
Oo, kasi nagre-rainfall ngayon. So, ano ngayon yung bagyo? Parang hinahabol tayo.
Ha?
Hinahabol, parang hindi tayo pauwi.
Saan ka galing?
Diyan, bumili ako ng bugkos.
Bugkos? Sabi nila sa Masayista daw.
<laughs> Uy, hindi ako nag-ano sa Maista.
<laughs> Ah.
Behave ako.
Ay!
<laughs> Behave.
Ang lakas na po ng ulan, guys.
Oo, lakas ang ulan ngayon.
Grabe. As in.
No?
Sana mawala na to bukas kasi bukas yung uwi natin, di ba?
Kaya nga kasi di bagyo. Oo, bukas yung uwi.
And, naku, nakakatakot yung alon pag malakas.
Kaya nga.
Scary. Parang pagod na pagod ka. Parang masahista ka galing talaga.
Musa! <laughs> Ako masahista talaga.
Feeling ko.
Uy, hindi ko.
Sabi mo, bibili ka lang ng ano, bugkos.
Bumili ako ng bugkos, oh. Di ba? Punta tayo sa ano.
Kagabi pa na yan. Kita ko na yan.
Hindi.
So, saan ka galing?
Sa ano nga? Yun nga. <laughs> Hindi, bumili ako ng bugkos.
Dapat dinamihan mo na kasi napuputol din.
Yan na.
Dahil sa buhok mo.
Yun talaga maganda.
Ang lakas na ng ulan, guys. Dito ko sa room namin. Ito yung room namin. Medyo magulo pa kasi kagigising lang namin. Meron na mga gamit dito. Pack. So, ayan yung room namin. Yung isang bed is dalawa. Tapos yung dalawang bed, tig-isa. So, ang roommate ko ay si Ma'am si G. Gwen. And sa dalawang bed kami dalawa ni Mia. So, this is our room. Papakita ko sa inyo. Wait lang, ha. Ayan. Medyo magulo pa, guys. Mamaya magliligpit kami. Kasi alam mo naman, pag natutulog kami parang wrestling talaga yung laban. <laughs> So, ayan, ito yung mga nasa hotel na binibenta dito. At meron kaming snack dito. Charot lang. Marang dalawa to. Kinain ni Gwen yung isa kagabi. Ito may mga milk tea yung anong binili nila kagabi. Meron naman kaming TV dito. Ayan. At naka-aircon naman. So, puntahan muna natin yung ibang room. Bibisitahin natin sila kung anong ginagawa nila. So, let's go! <laughs> Sa kanila, guys. Bababa muna kami for pictorial purposes kasi may nagbigay sa amin ng mga fruits si Ate, ano yan? Mimi, Ate Mimi ata. So, punta muna kami sa lobby for picture taking. Ayan, ang ganda ng mga paintings dito and everything.
Andun sila Mia at si Bruno.
Asawa ni Sir Bong.
At dito naman silang lahat.
Ikaw ba yung binalik?
Ate Bibi, thank you. Busy rin sila. Yan. Yan. Ay, parang pumayat ka. Sa tingin mo ilang kilos ka na lang?
Labanan kayo ng liig.
Wala pa. Pag-uwi ko pa magtimbang.
Labanan kayo ng liig.
Hello po, madam.
Pero mga clue lang or hint.
89.
Huh? From 90 to 89, 1 kilo lang.
95. 95.
From 95, so 89 na lang. So tingin mo 6 kilo ang nawala sa'yo.
Mamo, tumanda na kami, ikaw ang bata-bata mo pa rin.
Ayan sila lahat. Dito kami sa lobby, guys. Kasi aside sa malakas din yung wifi dito, medyo mabilis yung access sa mga lalaki.
Sorry, matanda, no? Kahit
And si Bakang dalawa sa kanya kagabi, guys. Kaya feeling niya medyo nag-slim siya, ha?
May parating. May parating tatlo.
Hala, may parating sa kanila lang. Feeling ko sa'yo isa. Ikaw pa ba?
Kanila lang doon.
Ikaw pa ba?
Tayong pera.
Matanda ka pa kay Mamo. Sino panganay ba?
Jella!
Sino ba ang tiyahe? It's the late.
Nasa ka Umuwi na sila pala
Picture ka natin.
May lalaki daw pupunta, dalawa sa'yo. How true?
Kaya ba?
<laughs> Ah!
Change mo na yan. Ay, picture na tayo lahat.
<laughs> Picture na! Pastor na ta!
Daw niya, nagdala ko na.
Pagbalik ka mo, punta ko ng Europe kasi.
This is sila, guys.
Ay, picture daw.
Punta siya ng Europe, yung ibang damit mo.
Ay, sorry, sorry, sorry. Taas, guys. Silipin natin ang room nila Oyong. May makikita kayo doon na very important thing sa room nila Oyong. So, puntahan natin, guys. Magugulat kayo sa room nila Oyong. Yun yung pinakamagandang room sa lahat. Natalo pa ang room nila Brenda.
Wala. Uy, ito na yung matinglay.
Ayan yung room nila Oyong. Pakita natin, guys. 1, 2, 3.
Sige na.
Bakit ayaw, uy? Patingog pa man na. Oh, aya dayon. Sige pa, day. Ginoo ko.
Asa na galing na?
Oh. <laughs> Ayan. Gusto niyo bang makita ang room nila Oyong? <laughs>
Ano yun? Dili na.
Yes!
Ang room nila ito.
Sino ang mga ka-roommate mo dito?
So, ang roommate ko dito yung mga pangit.
Hala!
Huwag ka naman ganun sa pangit.
Mga pangit.
Oh, huwag ka na mag-ano sa pangit eh.
Kamukha ko yung ano.
Yes. Mga ano kasi sila.
Oo. Si Maring Mar, at si Britney, at kami katabi kami ni Bating. Si Bating sa gilid.
Sa dalawang, sa kabila kami ni Mia katabi.
At meron pa.
Ano?
Mga tao.
Ah! <laughs>
At maglalaro kami ng Uy, ngayon.
Ah, okay na.
Oo, nakasungit lang naman.
Okay na ba?
Tong it, hindi unggoy-unggoy.
Hindi ako ang yan, tong it yan eh. Isang isa.
Ah, tungit pala. Grabe ka naman, Uyong. Ang dami niyo naman foods, Uyong.
Ano din mga foods namin at unlimited kami sa tubig. Tubig lang sa unlimited kasi wala kaming pagkain.
Ang
<laughs>
meron yan. Ay, narinig ko mga ibang bansa na yung mga pagkain ninyo.
Ay, oh, syempre, galing sa ano, sa Australia, Singapore.
Hala!
Yung saging galing sa Singapore. At itong tubig namin, galing pa ito sa Switzerland.
Hala!
At nagda-diet ako ngayon, may pineapple juice ako.
Hala! Saan galing yan?
Diet. Sa, ano, sa India.
Hala yawa.
Ganyan siya.
<laughs> Sa cumin.
Oo.
At meron kayong Coke. Saan galing Coke?
Ako ay sa Pilipinas na itong ko. Sa Philippines.
Ah, ito saan naman to galing?
Ay, sa zoo! <laughs>
<laughs> Hala!
Tawa.
Wow!
<laughs> Grabe na. Meron din silang TV, same sa amin. Naka-aircon din siya. So, lipat na tayo sa ibang room kasi magsa-start na po ang Olympics. <laughs> Please ako sa ilaha.
Why?
Isa na gani, Jeez.
Jeez, duha man.
Isa na yung joker. Jeez na.
Ayo!
Hello.
Super busy po sila. Naku, mas magulo yung room namin dito. Puro elepante. Nandun, mga grabe, mga balyena. Nandun na sa amin lahat. At busy sila sa aming
Unboxing.
Yeah.
Unboxing.
unboxing.
Pero we pack yung gamit tayo
O, kasi bukas na yung alis namin. So, dapat prepared na lahat para pwede nang magpasyal-pasyal.
para less na yung dadalhin. Kaya wala. May baka gusto niyo ng panday pa.
Pak! Coffee, pak!
Ay!
Bating-ting.
Baka gusto niyo yung ensaymada doon.
Hoy!
May ensaymada bilang.
Ilaps na natanan. Uy, challenge. Pakaun tanan.
Wala may mag-laps din.
Ay, mas mayaman ang room nila dito. Ay, ang daming pagkain nila. Natalo ang room nila, bating. Tubig lang ang nandun.
Ay, may coke kami.
<laughs> Ay, coke pala sila. Wow, meron silang ensaymada.
It's a what about me? Cheese rolls mo ni.
Ensaymada man na cheese chorba.
Teka na yun, after na pa isa dyan dayo ako magkauna na kaya ako bawal di ko bread.
Sabaro. Ah, ano to? Basta daw, ting.
O shawarma.
So, hopia. Meron tayong hopia dito.
O bi ensaymada ko.
Pa isa dito daw ang Milas Chorva.
Meron ding Milas Chorba.
Milas Bake Shop.
So, sinong nagbigay ng fruit si?
Si Ma'am Trinity Eve.
Sino ba?
<laughs> Ma'am Mimi, si Ma'am Mimi yun. Ano ka ba?
Ah, Ma'am Mimi.
Ay, ito yung paborito ko. Charis! Ano to, oy?
Ay, alam mo si Kuya Jorin, balik na to dito.
Galing gawa siya kainom. Ngayon, ginainom sa una Singapore.
Ate balik.
Meron tayong Milas Chorba. Ano ba ito, bating? Ay, puto!
Goro.
Kaya itong isa. Parang gusto ko tikman. Ayan, so salamin na lang kami kakain, ha. Ano ah? Nga ni papel akong gikaon. Nagi di ay papel.
Ako mag-July pa.
Diba?
Ay, ang sarap bating! Mura siyang siopaw.
Saan na dahil?
Mura siyang siopaw.
Milas Chorba?
Oh, Milas Chorva.
Ada bi?
Mura siyang siopaw. May kay day.
Puto?
Puto nga na yung murag siopaw. Ay, sa kay nay papel akong nakain. Nakain ko yung papel, guys. Oy. Okay lang ba to kainin yung paper? Nakain ko talaga yung kalahati niya. Ano ba yan? Busy naman sila sa pagliligpit ng mga gamit namin. Yan. Magkakasama si Bakang, Inday, Brenda, at Jigjag.
Start.
So yun lang muna for today, guys. I'm gonna eat. Ang sarap nito, puto. Ano ba ito? Puto.
Milas Bake Shop, ano?
Puto siopaw? Puto siopaw?
Puto siopaw ng mga inana, no?
Ang sarap niya. Parang siyang puto with siopaw niya.
Masarap. Ito.
Huh? At meron pa tayong kakainin dito, ensaymada. Lahat na, guys. Ay, kinuha ni Bating yung ensaymada.
Ay, gidala niya? Kada lang isa.
Balik na lang tayo sa Puto Chorva. <laughs> Nakain ko yung papel, oy. Meron pa silang bread dito, oh. Yung iba naman dito is binibenta siya, pero hindi siya pwedeng natin kainin.
I 3, 4, 5 sa OG flavor. Kanina.
So, thank you so much for watching, guys!
Ito kay
And I'll see you soon. I'll see you later kung saan man kami or ano ba ang gagawin namin.
original flavor.
For now, bye-bye muna. Thank you. Let's eat.